100K. Ni Ate Jella.
Okay. 100K.
Ate Jella sa number 5 po. 100. Okay na.
Thank you po.
Ate Agent La, balik ka na.
Ang lamig.
Open cam sa maliwanag po, ano eh. Dapat po yung kita kayo.
Nakaupo na ba ako? Hindi ko makita.
Opo, nasa number 6 ka na ate.
Wait lang. Ano ba?
Ang lamig.
Andyan na ba ako?
Oo, nakaupo ka na. Number 6.
Nasa number 6 ka na ate. Paglag ka ate, mag-restart ka na lang ah, kasi baka maano ka.
Wala akong makita.
Buong mukha.
Okay.
Ayan, okay na. I-send mo na yung 200K sa 5. Since lag ka, ikaw na mauna.
Okay. Si Ma'am Kiara number.
Yes po, sa number 5.
Nanginginig ako sa lamig.
Ay, sana all malamig. Sana kami nagaganyan din, oh. Nagrarab din ng ano, kamay. Sarap, no?
Sobrang lamig.
Dito sobrang init, ate.
Ah, winter season na kasi dito.
Sarap matulog niya, no?
Ayan. Ayan na.
Kamedyas ka pa na makapal. Ate Kiara, 20. Ayan, very good. Thank you, Achi. Pwede nyo kaming galawin, guys.
Thank you so much.
Huwag na kayo mahihiya, ah. Pwede nyo kaming galawin. Pwede nyo kaming pagkapihin. Aga-aga kasi, di ba, morning. Coffee-coffee naman dyan.
Andyan.
Thank you ha.
Okay na?
Sige po.
<laughs>
Okay na, Ate Love.
Ah, okay na, okay na. Thank you ha.
Okay, thank you.
Thank you so much. Good morning.
Thank you. Ano ba?
Rin man nakatulog pag sobrang lamig. Oo, talaga naman. Mas mahirap yung mawawalan ng heater pag winter. Tapos kailangan mo maligo.
Ah, Kuya Francis, ka na. Nandiyan ka pa ba, Kuya? Ayan, open cam. Buong mukha po. Ayan. Ate Jill, yung 50K mo send mo na sa 6 kay Kuya Francis. Oo, 50K sa number 6. Eh tayo pa naman mga pinong hindi na ka naliligo ano eh. Tapos mawawalan ng heater. Oo. Ayan, Ate Kuya Francis sa number 5 po. Dong, nasa na kayo ulit? Wala nang traders. Okay po, paalam. Energy. Okay, wala na naman traders. Magkape na tayo.
<laughs> Ayan. Ayoko naman muna magkape. Maano yung ko.
Bakit?